Hello, mayong atlaw. Finally, na, -na mi aircon sa mong master's bedroom. Ang brand sa mong aircon kay um, Boston Bay nga inverter. Sila di Oli de ang nag-contact aning nga aircon kay kailan niya ang installer aning Boston Bay o niya. Pagkibawan ako nga Boston Bay iya hang ipa um, ipa-install nga aircon. So, I did my research niya so far. So, good naman daw. Surprise nga 25k. O, di ba mas cheaper siya compare sa mga other brand nga um, inverter aircon sa market. So, um, best choice na pud ni kay yung performance, grabe. Kinabugnaw Wakoy masultis yung performance. 17 ang iyahang pinakabugnaw. Unya, tagsara may mag-17 kay Super kabugnaw na dyan siya. Usually, amurang iset o 26. Nya, up, up, to 32 man siguro iyahang um, temperature. Ane. Pero usually, iset na mo 26. Nadyo, kay bugnawan na kay mini o kamirang duha. Hopefully, magpadayon na iyang good performance in the long run para sulit po, ba? Diba? Performance sa mong aircon, Boston Bay, nga split type air conditioner. So far, grabe, nindo siya iyang performance, buyag-buyag. I hope nga dili, dyan siya mautro. So, nakayang diri is na siya 3D airflow, ionizer, self-cleaning, turbo mode, golden fin condenser, carbon filter. Actually, okay mo para asa na. Naiwan <laughs> na ba na okay mo para unsa. Aniya, ya yeah, yeah. mo na. 26 ra giset kay kamera manduhan ni Jazz niya. Yeah. Super bugnaw na siya. Kuntento na mi kaayo niya. Yeah. Kani siya, mo siya ayahang swing swing bitaw. Pero among giset og like wala na mo gipa direct ba og nang kuan sa mong lawas kay manakit lagi ako ang likod lagi basta inigmata na ko nagkabuntag eh, sa kabugnaw. Ya yeah. kung gusto ka i-swing-swing ni mo, pwede ra pod. Ipa-swing na ni mo. Unya, kung gusto ka dili ni mo pa swing pwede rin ni mo na siya, pwede ni i-stop kung asa ka gusto ni mo siya i-focus, iyahang hangin nga ito mo i-go. So, the best ni aircon so far. <laughs> Then, mauni ang remote na siya power button. Na ako ni siya ay echo nga settings. Timer kung gusto ka o may timer nga kanus ang ma-off imong aircon yeah. ni LED um, kanag itong kaning musiga bitaw itong na ay murag 26 bitaw kung gusto ka o ganyan eh, kung gusto ka i-off to nimo ay mura ning isliton pero ako ganahan ko og mag i-open ang LED kay para murag mo ko yung silbi nga suga or lampshade kay para dilit kayo ngit-ngit uh, or super dark amo ang kwarto ba. So, mura kag siya lampshade at imo ning i ning, LED. Ya kaning clean. Mura kag tungkol gusto ning hinluan ni ang aircon. So, 17 17 na sa bawa sa bang part. Seventy na kaya pinakabugnaw ha. Let's try asa uh, sa ah, yeah, so 30 rin ay ang pinakadili bugnaw. Yeah, 17, 17 kung pinakabugnaw. That's it for today.